Putik naman talaga. Ganito ba talaga to?
Ay, ang bango!
Ha? Ganito ba talaga to?
Ang bango nga! Order mo ako isa! Order mo ako ya!
Putik naman.
Oo nga, ang bango!
Shit! Shit!
Ang bango nga, bango.
Grabe!
Grabe yung bango, no?
Talagang oil-based, talagang hindi siya tubig, no?
Nanin, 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 naniniin.
So, ang link nasa comment section. Ano pa hinantay nyo? Ito yung trending ngayon, oil-based.
Yun, oh.
May dumating natin na parcel na in-order natin sa TikTok. So, alam na naman natin sa TikTok. Maraming trending. So, napabudol tayo. <laughs> Open natin, unbox. Unboxing natin mga lods. So, ito yung uh, perfume guys na thirty-six percent oil base. So, alam na natin pag oil base, matagal, matagal mawala yung bango. Kumakapit. So, ganda ng pag-wrap nila guys. So, secure talaga. Kasi ano to eh, bote. Yan o. So, naka-bubble wrap. Then, naka... Ang tawag nitong style na bubble wrap? Basta yun na yun.
Safe, safety bubble wrap.
<laughs> So, ito yan guys. fifty milliliters. Nasa around ano lang, two hundred eighty. So, naka free shipping pa sila. Ayun. So, thirty-six percent oil base. Try natin. Putcha. Putik naman talaga. Ganito ba talaga to?
Ay, ang bango!
Ha? Ganito ba talaga to?
Ang bango nga! Order mo ako isa! Order mo ako ya!
Putik naman.
Oo nga, ang bango!
Shit! Shit!
Ang bango nga, bango.
Grabe!
Grabe yung bango, no?
Talagang oil based, talagang hindi siya tubig, no?
Nanin, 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 naniniin.
So, ang link nasa comment section. Ano pa hinantay nyo? Ito yung trending ngayon, oil base.
Yun, oh.
Meron siyang thirty milliliters tsaka fifty milliliters. Yung kinuha ko fifty milliliters.
Grabe ang bango, gagi.
Oh. <laughs>
Ang bango nga, gagi.
So marami siyang ano, scent.
Legit. Hindi part partida, hindi, hindi pa dinamihan yan.
Lods. Oo.
Konti lang, ha.
Oo. Ano lang. Eh, grabe.
Bango nga. Pat, panging ako.
Testing natin yung cameraman natin.
Oh. Gagi, ang bango.
So, ayan.
Yeah, order mo ako isa. Order mo ako isa.
Ayan, saan napapa-order na yung kasama ko?
Magkano yan? Magkano yan?
two eighty.
Ah, bigla, bigla, order mo ko isa. Baka dumating bukas din.
So, hindi pa, tatlong araw.
Three days? Okay lang yan.
So, delikado lang yan kanyang, ano, kanyang lalagyan kasi babasagin. Hindi pwede ito malagay sa mga bag. Baka ma mabagsak yung bag nyo, ano.
So, kaya, kailangan may secure talaga siya.
Oh, secure yan. So, salamat!
Yun, oh. Yun.